Birada na to, mga gomings. Magpuso sa saging ta, mga gomings, kay good for the health kay ni, mga gomings. Perting panaluha gyud kay nakong pagkabiradaha ani, mga gomings, kay daghan kayo ni og kanang bulinaw, mga gomings, or dilis ni sa Tagalog, mga gomings. Kita ninyo, mga gomings, perting humuta, perting panaluha, perting kay nang lamia, mga gomings. Dara, mga gomings, puso sa saging, bulad bulinaw, ahos puso og alugbati, mga gomings, kay mao gyud perfect match up sa puso nga gigisa sa bulinaw, mga gomings. Timan itan ako man na gyud ninyo nga video, mga gomings, kay perting panaluha gyud kay ning pagkabiradahan ni, mga gomings. Panitan sa natong puso diya, mga gomings, kay kanang nasa kuan, mga gomings, ato pa nang pahumukon niya matik human din na, mga gomings. Mga magic skill, mga birada na ko din, mga gomings niya. Ato ana sa i-chop-chop diya, maghinay-hinay lang ta diya, mga gomings, ha. Labi na mga kutsilyo na ko diya, mga gomings, pero bagyo nang haitan akong kutsilyo, mga gomings. Mao na ang kutsilyo ni Kusina ni Gomings two point zero, mga gomings. Dara, mga gomings, finished product na, almost finished product na siya, mga gomings, kay magic skill man ang gamit, mga gomings. Dara, mga gomings, human na og tadtad na nato, mga gomings. Dara ato na siyang butangan diha og asin, mga gomings niya. Kumutan no dara asin, mga gomings. Tama tama lang, mga gomings, kay pagluto na to niya, mga gomings, dili na ta mag-asin niya. Kumot-kumuto na to ng mga gomings kanang suko gakayo ka gani, mga gomings. Yung nanaw na kita niyo, mga gomings, nang gawas diha ang duga, mga gomings niya. Matik dayon na, mga gomings, kay magic skill may gamit nako jud ni, mga gomings. Mao ginabirada nako dara, mga gomings. Ready to cook na na, mga gomings. Sumana na naghugas, sumana na tanan ang atong lamasons diha, mga gomings. Ahos lang na, mga gomings, ug bombay. Dara akong gikumot-kumot na to ganina, mga gomings na. Dara atong bulinaw, perti kay daghan, mga gomings, para humot jud kayo nya. Bombay isa ka buok, mga gomings nya. Ahos diha, mga gomings, gamay lang, mga tulo lang nakapudyot na ahos, mga gomings nya. Alugbati, daghanon gyud natong alugbati diha, mga gomings, kay mo gyud makapahumot, makapabal, makabirada og panalo kayo, mga gomings. Sa mga gomings nako diha nga wala pa gyud patry yung ani nga birada, mga gomings, try nang ani, mga gomings, matik taktang dayon na, mga gomings, sa atong magikala ng atong sintinyal karahay, mga gomings, na butangan atong mantika diha, mga gomings, kay ato ang prituhon kadali ang ato ang bulad bulinaw, mga gomings. Dili kay nato dugayon og prito atong bulad bulinaw, mga gomings, kay mopait na kay gagmay kay na, mga gomings. Igo ra nato pakuratan, mga gomings, na kusog gyud ang siga, mga gomings. Isunod dayon nato ang atong bombay diha, mga gomings, kay para dagdag humot pud na, mga gomings, ang atong bulinaw, mga gomings, og dilis isabay sa sa bombay di testing humota, mga gomings. Ana ra mga diskarte, mga humana ninyo ni mga gomings. Katong mga wala pa gyud katry og luto og ganing puso saging nga gisa, mga gomings, subugan ninyo ni mga gomings. Ya butang natong ahos diha, mga gomings. Ato walang humot sa ahos diha diha mga gomings, di nato padugayon, mga gomings. Ato na nang ibutang ang ato ang puso ganina diha, mga gomings, kato ganing atong gitadtad na puso, mga gomings. Pag imuha nang masimutan, di man ato nadugayon og prito, mga gomings, kay mopait man ang bulad bulinaw nya. Dara, mga gomings, ibutang na nato ang puso nga atong gitadtad ganina, mga gomings nya. Mikos-mikos ta diha, mga gomings. Kaning sa pagmikos-mikos, mga gomings, kailangan gyud tagpasensya ni, mga gomings. Nya butangan nato og tuyo, mga gomings, para mosamot pud sa kahumot, mga gomings. Pero kadalasan na ni, mga gomings, wala na tuyo, pero ako butangan ako, mga gomings nya. Mga tulo lang to ka kutsara, mga gomings, butangan na to og pamintang durog, mga gomings, para mosamot pud kahumot. Dili man ni kay kuan ning atong luto, mga gomings, dili lang kay lami ni lami na humot na sa pagyud, mga gomings. Nya butangan na tubig from the Tamugan River, mga gomings. Tama-tama lang, mga gomings, mahubason man nato yung pag-ayo, mga gomings nya. Biluhan na tong siga diha, mga gomings. Pag kusog na kay bukal, mga gomings nya, medyo hubas na siya, ibutang na nato diha ang atong alugbati, mga gomings. Ayaw na ibutang nga hubas na kay dili na mo absorb ang humot diha, mga gomings. Mga ingon ana birada, mga gomings, pwede humot kay mga gomings. Unya Atong takluban diha, mga gumings, para dali ra mo hubas. Unya medyo hubas na siya, mga gumings, matik butangan din ako nagsisuning, mga gumings. M S G ang akong gibutang diha, mga gumings. Optional lang na, mga gumings, para naay malamis-lamis ang atong birada, mga gumings. Atong taod, mga gumings, matik haon dai na, mga gumings. Dara, mga gumings, finish product. Perting humuta, perting panaluwa, perting yung kay ning lami ah, mga gomings. Mo nang kamo diha, mga gomings, biradan mo mga ingon ani kay ngano, mga gomings, good for the health ni budget tipid pa gyud kaayo ni, mga gomings, budget meal gyud kaayo ni, mga gomings. Unya na kay good for the health kung sa pamimpabuton, mga gomings. Birada na ta, mga gomings.